Isang masaya at makabuluhang araw ang pinagsaluhan ng mga kabataang Pilipinong altar server sa Barcelona, kasama ang kanilang mga magulang at ang kanilang parish priest na si Reverend Father Lino De Castro, sa ginanap na family outing at family day nitong nakaraang buwan sa baybayin ng Gava. Ang pagtitipon ay sinimulan sa isang panalangin at paalala mula kay Father Lino. Kasunod nito, nagsagawa ng iba't ibang palaro at team building activities na nagpasigla sa mga bata at sa mga magulang.
Bro, estaba pensando, ¿a quién tendría que decir el nombre de ahí, bro?
Hindi rin nawala ang masaganang salo-salo, tampok ang mga pagkaing Pinoy na sama-samang inihanda at pinagsaluhan ng bawat pamilya. Matapos ang mga aktibidad, nag-enjoy ang lahat sa swimming sa dagat, habang iba naman ay namasyal at nagkwentuhan sa tabing dagat. Layunin ng ganitong pagtitipon na palalimin ang samahan ng mga kabataang lingkod sa altar at pagtibayin ang ugnayan ng bawat pamilya bilang bahagi ng paglilingkod sa simbahan at sa komunidad. Isang paalala na sa kabila ng buhay abroad, nananatili ang diwa ng pagkakaisa, pananampalataya at pamilyang Pilipino sa anumang panig ng mundo.
CATAMBAYAN Channel, kwento ng bayan, hatid ay balita, ngiti't kasiyahan.